Magandang araw, mga idol. Ayan, andito ako ngayon sa may tabing ilog. Yan, dahil may nag-request sa aking video na kumain daw ako ng ibak ng kalabaw. Ayan. Ipapakita ko sa iyo, idol, yung nag-request kung paano ko mukbangin ang sinasabi mong ibak ng kalabaw. Ayan, may nakikita na tayo dito. Ayan. Ayan, mga idol, ayan, ayan. Ayan yung gusto mo. Ayan, mayroon pa dyan. Ayan, oh. Di natin mapakita ang kalabaw dito kasi wala dito, mga idol. Pero bago pa lang yan. Siguro kanina pa lang yan. Kaya kahapon ng hapon. Yan. Yan, panoorin mo. Ipapakita ko sa iyo kung paano ko mukbangin yan. Ayan, mga idol, panoorin mo ang pagmumukbang ko ng ibak ng kalabaw. Yan, siyempre, para mas masarap ay ipapalaman ko dito sa tinapay. Yan, pandesal, mga idol. Panoorin mo, Idol Felipe, sa iyong request na magmumukbang ako ng tae ng kalabaw, ibak ng kalabaw. Pasintabi pala dyan sa mga kumakain. Wag nyo na po itong panoorin kung kumakain po kayo ngayon. At sa mga bata, wag nyo pong gagayahin, mga bata, ang aking ginagawa. Dahil sa mga immortal lang to na gumagawa nito dito sa ano, for content lang to. Ayan, mga idol. Papalaman ko na siya. Yan. Yan. Ito yung tae ng kalabaw. Nakikita mo yan, idol. Yan, yan. Yan. Lalagay ko na siya dito. Yan.
Yan, ayan oh. Yan. Yan, idol, sa iyong pag-request. Ipapakita ko lang sa iyo kung paano ako magmukbang nito. Yan. Yan, andyan na siya sa loob. Yan. Special ang ating mumukbangin ngayon. Dahil para sa iyo, kung mapapanood mo ito ay pakishare na rin. At magpasalamat ka na rin dahil ginawa ko ang iyong request. Ayan. Ayan, mga idol. Yan, ibak ng kalabaw. Yan. Yan yung ating ano, palaman na yon. Yan o.
有人。
Ayan. Ayan. Medyo parang hindi yata tatanggapin ng aking tiyan. Ayan o. Yan. Ayan, Idol Felipe, ang iyong request.